Magandang umaga mga kalapatids. So welcome sa ating Advanced Hobbyist Loft para sa ating ah, mga pigeon vloggers. So ipapakilala namin later on ang aming mga guest vloggers for this day. So Boss Jaime Lim, welcome natin like lahat sila later and then ito-tour natin lahat sila dito sa loft po ninyo.
Magandang araw mga kalapatids. Uh, welcome dito sa channel ko. Uh, hope you're going to enjoy it.
Okay, so see you guys later.
Pigeons, hindi lang sila basta ibon. Sila ay mga atleta, kaibigan, at bahagi ng kasaysayan. Ako si Jaime Lim, at welcome sa Pigeon Talk one oh one.
Okay, so ngayon po ang mga guest visitors po natin dito sa ating loft ay sila Admin Jendy Asuncion ng Ledon's Garden. We have Ezekiel Lunar ng Kapakpak and Jericho Dio Cruz. So nandito po tayo ngayon. Ang episode po natin ngayon ay ah, mga special guests for the pigeon vloggers po natin. At the same time, ah, para i-tour sila sa buong ah, loft nila Boss Jaime Lim ng Advanced Hobbyist Loft. Ayan. So pwede kayo magtanong habang nag-ano. So at least ah, para may idea kayo kung paano yung ano.
Sir J D, marami tatanong.
Oo, yan. Oo.
So, Boss Jaime, ah, itong medyo ah, bakit indoor tayo dito sa, la, nasa loob yung ating stock loft? Why do you prefer put it them inside the, ano, sa loob mismo?
Actually, it's not, hindi naman plano talaga eh. Uh, nagkataon ng bedroom mo, nasa tabi dyan. Inisip ko, mas madali. Pag tuwing umaga, mapapasyalan ko ng kalapate ko, bubuksan ko lang pinto, next door lang, at makita ko sila. Ang problem dito at first is yung ventilation. Uh, naisip ko rin yun, but what my solution there is pinapalabas ko nila sila. So nandito, uh, mga flyers. Ang mga breeders ko sa ibang loft.
So, Boss Jaime, yung ano lang, for example, eh, yung concern niyo is ventilation. So, paano niyo na-maintain yung ventilation sa, in- sa indoor atmosphere na kagaya nito?
Ah. So may mga bintana naman tayo. Ang ginawa ko, may exhaust fan ako, ang dami ko exhaust fan, electric, mga electric fan. Pinapaikot ko lang mga hangin.
Okay. So, yung cleaning po, paano naman to? Kasi importante rin yung, uh, aside from ventilation, is yung ah, kailangan malinis yung loob. Gaano ka, gaano ka, ah, ilang times sila maglinis?
Two times a day.
Two times a day.
So, I have uh, siyam ang loft man ko rito, aside from my loft manager. Yung nagte-training, iba naman. Yung mga guys na tagalinis, I see to it two times a day. Malinis, makita na malinis.
Puro flyer lang lang po ito. Ano, flyer lang natin.
Dito flyer lang.
P H A, no?
Ito ba sir, bilang niyo po ba kung ilang piraso lahat?
May inventory kami na nasa pedigree.
Hmm. Bale doon niyo lang namomonitor, nakikita kung ilan talaga.
Yan lang, hindi, hindi ko rin malalaman hanggang hindi chinek namin before breeding ang inventory.
Oo. Hmm.
Uh, kaya dalas nawawala dati. Ngayon, wala na. So, kinausap ko na sila.
Okay na.
Okay na.
Ang ginawa ko, humingi na lang kayo, huwag na kayo magnakaw. So,
Okay yung Loftman mo ngayon, Sir Jamie.
Mas maganda po.
uh, wala na, wala nang problem.
Sa ano boss, uh, sa panlaro, like I said, parang nabanggit ni ni Miguel yung Loftman mo, separate ang ang stock na pwede nyong i-out at separate din yung panlaro nyo. So how will you distinguish kung alin dyan yung ipanlalaro nyo sa P H A, ang ilalaro nyo sa One Loft Race, at alin yung pwede nyong i-out?
Uh, we have cable tie.
Okay.
So, nakatag doon mga cable tie kung pang show, pang racing, uh, pang career, uh, for racing or for uh, uh, selling.
R R.
So, naka-cable tie, may coding kami. But sa sing-sing pa lang, sa address band, andun na rin. So, yung mga for sale, isang kulay, puti. So, alam namin puti, for sale yun. Uh, pangkarera, north, nandun ang sing-sing ng P H A. So, kitang-kita na rin. Uh, ibang kulay naman ng north at south eh. So, na-distinguish namin.
So another question, boss, is uh, sa, sa P H A, meron two K ring super set. Uh, paano mo, anong basis mo kung alin yung ilalagay, eh, sisingsingan mo ng two K, alin yung sisingsingan mo ng super set?
Yung mga proven breeders. So, yung mga proven breeders ko, uh, I rate them A, B, C. So, pag A, uh, para sa two K. Pag B, usually mga newly uh, pairing, mga bagong pairing, B ang rating ko. C, one more chance. After that, out.
Ah, that's why pala yung pedigree nyo, lagi may code siya na A B C. So, uh, separate.
Ano, ano, yung sa pedigree, si Miguel Lopman, ang nagkuhan nun, it's not the, it's not the rating.
Ah, si Miguel na. Ah, ah, okay.
Uh, it's the line.
Ah, it's a line.
Uh, kasi, let's say, uh, itong Koopman, iba-ibang line eh.
Ah, magkaiba pala yun. Okay.
So, yun ang code niya sa line.
Ah, I see. So, it's different pala for the category.
Hindi sa rating.
Okay.
Hindi rating.
Magkaiba yung bloodline doon sa kinakabitan ni Sir Jamie ng ano.
Oo.
Yung mga proven bloodlines talaga.
Bloodlines talaga.
Yun yung ratings niya.
Oo.
Okay. So, next stop tayo, suppliers. Okay, so nandito po tayo sa breeder site po ni Boss Jaime Lim. So, ito, breeder site. So, kung nakalagay kung ilang rounds na sila, at kung ilan na yung na-produce, yung date ng hatch. So, ayan.
Nakalagay lahat. Very ori- ah, oriented yung mga loftman nila rito na at least kahit papaano naka-organize lahat. So,
Itong puti, binibreed ko para sa kwan, show natin.
sa show natin, boss.
<laughs>
So, ang nakasalang po ngayon is one hundred pairs.
Ay, kwan na, nag-split na kami.
So up to
Nag-split na.
After third round, ini-split ko na eh.
ah, up to
Okay.
Uh,
third round only.
So, hanggang third clutch po kayo, sir, nag-breed.
yes.
Okay.
Uh, let's say ito, puro poster eh. Pinaposter na lahat, lahat siguro sila.
Ah, okay, okay. Ganun pala yung strategy ni Boss Jaime sa breeding.
Para hindi malaspag.
Yes, so.
Hmm.
Mm.
So nag nagpapahinga muna ba per clutch o tuloy-tuloy po yan?
Tuloy-tuloy.
Ah, okay.
Mm.
So, talaga well-conditioned muna talagang dito before Sabbath.
Mahabang pahinga nila, mahabang yung, yung recon- yung conditioning nila for next breeding.
Uh, I would like to ask, do you use sitter sa mga panlaro?
Yes.
Okay.
Kaya yung ano, first two rounds sitter.
Okay.
Tapos third round sitter.
Kanino na yung
And uh, nag-split ako sometimes after second round, nag-split ako para mga line breeding ko, inbreeding. So naghiwalay. Kasi puro outcross na eh.
Okay.
Then pagtapos na yung north and south ko, line
Thank you.
Nine, nine.
breeding na ako.
Okay, so
Ay, kung mapapansin niyo yung noble cage, sir, ginawa niyo siyang isa. Supposed to be dapat dalawa. Sa kanya para nakakakilos po ng maayos.
oh, laki. Oh, yeah.
Mm.
Pag isa lang, minsan nag-going light.
Nag-going light. Okay.
Oh, I see. So, importante sa importante sa inyo yung space ng breeder. Okay.
Mm.
Flyers no?
Okay. So, punta po tayo sa Flyers Loft ni Boss Jaime Lim. So, titigan natin dito, mabibisita po natin ang P H A niya at other clubs kung saan siya po siya naglilipad. So, nandito tayo sa landing board ng flyer section ni Boss Jaime Lim, ang P H A. So, dito po dumadaan. Sir, itong mga young bird na to, P H A na po yan.
P H A.
Ayan.
Puro P H A nandito.
Dito, puro P H A.
Saka dun sa bagong loft ko.
Ah, sa bagong loft po. North and South. Ito po, South sector. Ah, South team.
Actually,
Ah, B B C M.
kasi not, uh, P H A doon na, sa annex na yung lahat eh.
Ah, sa annex na po.
Kasi ang all bird namin pwedeng dual play eh.
Yes, opo.
So doon ako, ngayon
Hmm, pwede na.
Pwede.
wala nang all bird. So kasya na doon.
Okay. So, later on, pupunta tayo doon sa annex, ah, building ni Boss para doon sa flyers niya for P H A. So, ito po pala is B B C M. And then, ayan. So, ito yung breeders nila, Boss. At ito yung, sir, ito yung mga for sale po ninyo. By coding.
Ngayon ko lang nakita ito eh.
Ah, Pataya.
Ano Pataya rin, boss.
Ah, so, ito, oo.
Pataya.
So, ito po pala yung mga ibon ni Boss na pang Pataya Oil R, one loft.
Ang walo.
Kakauwi ko lang, hindi ko nakita pa.
<laughs>
<laughs> Ipapapili niya sa akin.
Yes.
Ano mga line nito, boss, for Pataya?
Mga Merlin halos meron.
Ayun.
Ah, so ito yung line.
Ano pa? Ano pa yung mga like?
Hindi ko kabisado, sir. Mga Merlin halos lahat ng uwi nung nanalo, layo nung nanalo.
Merlin halos, oo. So, ayun yung uh, pang gusto ni boss para masundan ulit yung ace. Kumbaga, mag back to back ace pigeon for the Pataya.
Ano to, boss? May cross ka na Merlin? Or ah, may cross na?
Mga cross.
Crosses na ng Merlin.
May pasok ng profit dito na?
Meron, meron.
Meron. No? So, mostly Merlin and Crack fifty-two,
Puro babae, ah.
Hmm.
mga ano.
Mga halos imported.
Karamihan babae.
Oo nga. Pa, mukha nga puro hen nga. So, kasi yung nanalo ni boss is hen, tama boss, no?
And then,
Yung ace pigeon ni boss. So, ayan. So, naka-prepare na. Ready to ship na. So, medyo paida rin lang ng konti at palalakasin muna kumain.
di masyado So, tinagyan ng orange para sa papaya.
And then, yun na. Pero, sir, kakat ba niyo yung personalize niyo, no? Tama? Ay, kakat, oo.
Sa papaya, tanggal.
Sa Pataya. Oo. Kasi lalagyan ng sensor. Mm.
Pigeons, hindi lang sila basta ibon. Sila ay mga atleta, kaibigan, at bahagi ng kasaysayan. Ako si Jaime Lim, at welcome sa Pigeon Talk one oh one.